Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Mayo 3, 2025. Ngayong araw, nararamdaman mo ang isang espesyal na enerhiya na nagsisilbing ilaw sa iyong daraanan, na hatid ng buwan na nakaposisyon sa Leo. Ang init at pagkamalikhain ng enerhiya ng araw na ito ay magbibigay liwanag sa iyong landas, kaya't maglaan ka ng oras upang magmuni-muni. Sa mga sandaling ito, iniimbitahan ka ng kalawakan upang pagnilayan kung paano ang iyong likas na ugali na manatili sa kontrol ay may impluwensya sa iyong mga karanasan. Ang pagiging handa na magpaubaya at magpalaya sa iyong mga alalahanin ay maaaring magdulot ng kaba, ngunit sa araw na ito, tinatawagan kang yakapin ang kagandahan ng kalayaan at kasiglahan na dulot ng spontaneity. Bilang isang Aquarius, madalas mong hinahanap ang seguridad sa mga bagay na pwedeng pagkatiwalaan, kaya't makikita mong minsan ay nakakahanap ka ng kaginhawahan sa mga bagay na pwedeng pagplanuhan at kontrolin. Ngunit sa araw na ito, ang iyong tiwala at determinasyon ang magiging iyong mga gabay upang makapag-umpisa ng bagong hakbang. May mga pagkakataon na ang mga nakasanayang rutinas ay naging kalasag sa iyong tunay na mga pangarap, kaya't hayaan mong ang lakas ng araw na ito ay magtulak sa iyo upang lumabas mula sa iyong komportableng zone at mag-explore ng mga bagong posibilidad. Isipin kung paano ang simpleng pagbabago sa iyong approach ay hindi lamang magpapalawak ng iyong pananaw, kundi magiging inspirasyon din sa mga tao sa iyong paligid. Ang simpleng hakbang ng paglabas sa iyong comfort zone ay magbubukas ng mga pinto para sa mga bagong karanasan at mas malalim na koneksyon. Habang ikaw ay nagsusuri sa iyong buhay, maaaring mapansin mong ang pagiging mapagpakumbaba ay may mahalagang papel sa iyong mga desisyon at aksyon. Pagnilayan mo kung paano ang pagiging mapagpakumbaba ay maaaring magsilbing daan para sa iyong pagpapahayag ng mga ideya at emosyon. Minsan, ang pagiging maingat sa pagpapakita ng iyong mga talento at yaman ay maaaring magdulot ng kalituhan, kaya't sa araw na ito, hayaan mong ang iyong kabutihang loob at bukas na espiritu ay magningning ng mas maliwanag. Hindi mo kailangang itago ang iyong mga kakayahan at kagandahan, kundi gamitin mo ito upang mas maging maligaya at maghatid ng positibong epekto sa mga tao sa iyong paligid. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng iyong tunay na pagkatao at hindi natatakot na ilabas ang iyong potensyal, maaari kang magbigay inspirasyon at magsimula ng mga bagong hakbang tungo sa personal na paglago.
Ngayon ay ang tamang pagkakataon upang makipag-ugnayan sa iyong kapaligiran ng may bukas na puso. Ang iyong mga likas na instingto ay magsisilbing gabay sa iyong pakikisalamuha sa mga tao sa iyong paligid at mga bagong oportunidad. Sa bawat hakbang, magtiwala na ang iyong mga ideya at pananaw ay makapagbibigay ng halaga sa ibang tao. Kapag ikaw ay nagtatangkang magdala ng mga bagong perspektibo at solusyon, magugulat ka kung paanong ang iyong mga ideya ay may kakayahang magbigay gabay sa mga nangangailangan ng iyong malikhaing pag-isip. Pagtuunan ng pansin ang mga pagkakataon kung saan maaari mong itaguyod ang iyong mga kakayahan sa pamamagitan ng pagtulong sa iba at pagbibigay ng mga solusyon sa kanilang mga problema. Ang iyong pagiging bukas sa mga pagkakataon at pagiging handang magbigay ay magdadala sa iyo sa mga bagong pag-unawa at pagninilay. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay dilaw, isang kulay na nagsisilbing simbolo ng kasiglahan, kagalakan, at pananaw. Ang dilaw ay nagsisilbing gabay sa iyong intelektual na aspeto at magbibigay sa iyo ng kalinawan upang mas malinaw mong makita ang iyong mga layunin. Huwag kalimutan ang mga pagkakataon na ang dilaw na kulay ay magdadala sa iyo ng sigla, kaya't maghanap ng mga bagay o kasuotan na may kulay dilaw upang maramdaman mo ang positibong enerhiya nito. Ang dilaw ay magbubukas sa iyo ng mga bagong ideya at makatutulong na maipahayag mo ang iyong sarili ng mas malinaw at tiwala sa sarili. Samantala, ang iyong maswerteng numero sa araw na ito ay 1, 3, at 12. Ang isa ay nagsisimbolo ng pagiging buo at makapangyarihan, kaya't magtiwala ka sa iyong sarili at sa iyong mga kakayahan. Ang tatlo naman ay nagpapakita ng kaligayahan at komunikasyon, kaya't gamitin ang araw na ito upang makipag-ugnayan at magbahagi ng iyong mga ideya sa mga mahal sa buhay at mga kasamahan sa trabaho. Ang 12 ay isang simbolo ng pagtutulungan at pakikipagkolaborasyon, kaya't maglaan ng oras upang maging bahagi ng mga grupo o proyekto na magdadala sa iyo sa mas magaan at matagumpay na bukas. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang maglaan ng oras upang magsimula ng mga personal na proyekto na tumutok sa iyong mga passions at mga pangarap. I-explore ang mga bagay na magbibigay saysay sa iyong buhay at magbigay daan sa iyong sarili upang matutunan ang mga bagong kasanayan. Huwag matakot na magsimula ng mga bagong hakbang, kahit na sa mga simpleng gawain na magdudulot ng kasiyahan sa iyong puso at isipan. Pagtuunan ng pansin ang mga bagay na magpapalakas ng iyong relasyon sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay. Isama ang mga maliliit na hakbang ng pagmumuni-muni at mga pagninilay upang mapanatili ang iyong mental at emosyonal na kalusugan. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang mag-reflect at tanungin ang sarili kung paano mo naharap ang mga hamon at oportunidad ng araw na ito. Anong mga aral ang natutunan mo? Paano mo magagamit ang mga ito upang mapabuti ang iyong buhay at mga relasyon? Ang mga hamon ng araw na ito ay magsisilbing hakbang upang mapabuti ka at magtagumpay sa mga susunod na hakbang. Magtiwala na ang iyong mga prinsipyong ginigiit ay magsisilbing gabay upang magpatuloy sa mas mataas na layunin at mas magaan na bukas.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.